Okay guys, welcome back guys sa ating munting channel, Kuya Boy T V. At uh, magandang araw po sa mga ating mga followers at saka po yung magandang araw din po sa mga content creator, lalo na po sa mga maliliit na content creator kagaya ko po. So guys, itong uh, ating ano, syempre po ang topic po natin ay mga tungkol po ito sa mga learning, uh, traveling, uh, mga discovering. So medyo ilang buwan din tayong natigil. Busy sa trabaho guys eh. So ito guys, meron po akong nawa po ay uh, mapanoorin niyo po ito. At uh, nawa po may matutunan po kayo dito sa aking ipipresent po na lecture. So ito po, nakita niyo sa screen, ito po yung uh, introduction natin, yung uh, creation po ni God dyan, syempre. So ang uh, dito pa lang po ang topic natin is the uh, Divine Principle of Creation. Pag sinabing Divine Principle, natural, yan po ay holy, banal na prinsipyo. O pareho lang po yun ang, uh, syempre ang Bible po is God's words, no? Nandyan yung mga Divine Principle po yan, holy or banal, no? So itong sa lecture po na ito, uh, um, isi-share ko po sa inyo yung tinatawag na introduction pa lang po ito ng Divine Principle. O, ibig sabihin, meron po kasi tayong mga iba-ibang chapter po ng, ng Divine Principle. Ang Divine Principle po is uh, actually ano po ito eh. Um, para sa akin po ito ay eh, madidivide po ito sa ang kumbaga yung Bible po is ano yan eh, Principle of Creation. Sumunod dyan yung siyempre the Fall of Man. Pangatlo po, pangatlo dyan ay yung ating kumbaga yung salvation natin. So actually kung titingnan niyo po yung uh, Bible, yan po yung magiging ano po dito ng Divine Principle, yung uh, content po ng Divine Principle lecture. O, yan po yung from Genesis, and then yung the Fall of Man, tsaka yung uh, salvation. No? Tatlo lang naman po yan kung titingnan natin yung yung nangyayari sa ano, sa kumbaga sa uh, makikita natin sa Bible po, no? Sa akin lang po, ano, sa nakikita ko lang po ganun. O, di ba? Siyempre nag naglikha si God. Naglikha si God, o ito po sa screen. Nilikha niya lang, niya ang lahat ng bagay, o, pati ang tao, yan, nakita niyo sa screen. Nung nilikha niya yung tao, Siyempre nalungkot siya, isa pa lang, nung nag-iisa pa lang si Adan, malungkot. Nung nagkaroon po, nilikha po niya yung babae, o di kumpleto na, good. Kaso nag after this, no, itong part na to, prince part ng creation, after that, nagkasala ang tao. Nung nagkasala ang tao, ito na. Gumawa na ng paraan si God paano tayo masisave. So, ito yung uh, ating introduction. Kaya meron po tayong video. So, courtesy po sa, ano po, sa video na ito, lalagay ko na lang po yung link niya, itong video na ito na nakikita niyo sa screen. Lagay ko po sa ilalim yung kanyang video. At uh, napakaganda ng kanyang video na ginawa. So, so ito pong uh, lecture po na after this, ano po, itong ating uh, introduction itong uh, uh, God's creation. So ang lecture po nito ay uh, yung pong introduction ng ano, Divine Principle Lecture. Ang Divine Principle Lecture po ay uh, mahahati po yan sa uh, kumbaga may iba-ibang chapter po yan. Pero mostly ano po ito eh, Principle of Creation, the Fall, at saka po yung ano, yung uh, salvation. Uh, salvation process po ang nangyayari po sa his, sa ating ano, sa history based on the divine, based on the Bible, no. So ito guys, uh, uh, kailangan po nating i-lecture or i-share po talaga itong mga ganitong mga information. Ito na po sigurado yung, siguro, ito na talaga po yung time na ito yung sinasabi po sa John eight thirty-one, yan po sa screen, thirty-one to thirty-two, di ba? Nung tinanong si Jesus Christ ng mga tao noon, no? Ang sabi niya, the truth will set us free. Oh, ano ba yung mga katotohanan? So maraming katotohanan po sa mundo, no? Mathematics, science laws. Siyempre, number one scientist si God. Number one mathematician, yung ating creator, no? So kailangan po natin ng uh, education, no? Kailangan natin ng information na talagang yung totoong information, talagang truth. Kaya nga tinatawag, kaya tayo po, no? Kaya nauuso po ngayon yung ano, mahirap tayo mag-share ng mga hindi makatotohanan. Anyway, pag nag-share po tayo ng mga mali, uh, madaling kumalat siya. Pero at the end, yung lies or yung mali, pag kumalat yan, false information, actually may ending po yan eh. Uh, truth will ano pa naman talaga prevail. So ito na sigurado, siguro po yung time Na ito na yung panahon na kahit anong gawin po natin, na yung God's truth talagang lalabas at lalabas po siya, no? Kagaya po ng dito po sa lecture na ito, hindi ko na masyadong i-explain. Well, eh, nasa introduction pa lang po tayo ng Divine Principle. So, panoorin na po natin guys uh, ang ating uh, lecture at medyo humahaba na introduction ko. So, ang ating lecture po ngayon, lecture po na ipipresent ko sa inyo ay si Professor Joseph Nabalta po, uh, courtesy from Unification Church po na uh, from Korea po yung uh, founder po ng Unification Church uh, International. No?
Sinulat daw sa dugo, sabi ng mga historian, historiador.
Okay, go na po tayo guys.
Ang pinaka-importanteng mga kaganapan sa kasaysayan ay yung mga gera, labanan, ligalig, gulo, away. Hindi ba? Kahit saan kayong magbasa ng kasaysayan, ang pinakamahalaga sa kasaysayan, makikita natin yung suffering ng mga tao dahil sa hindi pagkakasundo, away, gulo, labanan. Mula pa nung panahon ng unang pamilya. Alam niyo ba yung unang pamilya, yung unang magkapatid, nag-away na kaagad? Si Cain at sino kapatid niya? Si Abel. Nagsimula doon ang gulo. Kaya ito ay realidad. Pero meron pa tayong isang bagay na dapat maintindihan pagdating sa tinatawag na pagnanais ng tao. Kanina sabi natin, may mabuti, may masama. Ang pagnanais ay may dalawang aspeto dahil ang tao ay meron ding dalawang aspeto. Ano yung dalawang aspeto ng tao? Meron kang isip at katawan. Sino sa inyo ang walang isip? Lahat meron, di ba? So kung lahat kayo ay may isip at katawan, dalawang aspeto, dalawang paraan din ang tinatawag nating pagpapahalaga. May pagpapahalaga na pangloob, may pagpapahalaga na panglabas. Ano yung pangloob? Ito yung mga kabutihan, kagandahan, katotohanan. Pero may mga mahalaga rin sa atin na material. Hindi natin ikakaila yun. Pagkain, damit, tirahan, pera. Mahalaga ba sa inyo yun? Dapat mahalaga din. Pero ang nangyayari sa panahon natin, minsan nawawala na yung spiritual values, hindi ba? Madalas, mas mahalaga yung material. Pero ang punto rito ng Divine Principle, dalawa yung aspeto. Dalawa rin ang paraan ng kaligayahan. May kaligayahang pangkatawan, may kaligayahang pang-espiritual. Hindi ba? Kaya napakahalaga na dapat meron tayong kinakain, meron tayong isinusuot, meron tayong tinitirhan. Masaya ba ang taong gutom? Masaya ba ang taong walang tirahan? Walang damit? Hindi.
Kaya mahalaga yon. Pero ang tanong, pwede ka bang masaya sa pamamagitan ng material lang? Kulang. Na maraming tao sa mundo na napakayaman, maraming pera. Masaya ba sila? Hindi lahat ng may pera ay masaya. Anong ibig sabihin? May kulang. Ano yung kulang? Yung spiritual na happiness mo. Hindi ba? Yan ang sinasabi ng Divine Principle. Dalawang aspeto ang tao. Dahil dalawang aspeto ang tao, dalawa rin ang dapat na paraan sa paghahanap ng kaligayahan sa buhay. At hindi lamang spiritual, hindi lamang material, kailangan dalawa yan. Dito ngayon lalabas ang kahalagahan ng siyensya, agham, di ba? Mahilig ba kayo sa science? Mahalaga yan. Pero ito namang internal truth, ito ang tinuturo ng mga relihiyon. Kaya hindi mahalaga ang relihiyon mismo, kung anong pangalan, anong grupo, anong simbahan. Ang importante, nabubuhay ka ng ayon sa katotohanan, truth. Yan ang sinasabi ng Divine Principle. At ang sinasabi pa rito, hindi dapat magkalaban ang science at relihiyon. Hindi. Dapat nagtutulungan yung dalawa. Dahil ang tao, kahit na napakaganda na ng buhay niyang material, kalahati lang ng aspeto niya yon. Hindi siya tulu- lubusan o kumpletong magiging masaya. Kung puro ka naman dasal, puro ka basa ng Biblia, espiritual, masaya ba yon kung wala ka naman makain? Araw-araw na pupunta ka ng simbahan. Araw-araw, tatlong oras ka magbasa. Araw-araw, nagdadasal ka sa bahay. Pero pagtingin sa kaldero, walang kanin. No? Masaya ba yung ganung buhay? Hindi rin. Kulang din yon. Kaya nga, science at religion, ito ang nagtutukoy na internal truth at external truth. Kaya napakahalaga pag pinag-uusapan natin ang Divine Principle, hindi lang ito tungkol sa religion. Hindi lang ito tungkol sa internal. May tuturo din tayo sa inyo na may kinalaman sa science, sa external truth. Very important yun. Kaya ang goal dapat ay kung paano pagsasamahin o pag-iisahin o pagkakasunduin ang religion at science. Hindi sila magkalaban. Nakilala niyo ba yung pangalang Albert Einstein? Ito ang sabi ni Albert Einstein, isang napakagaling na scientist. Science without religion is blind. Ang siyensya na walang tulong ang relihiyon ay bulag. Pero dinagdag niya, napakahalaga, religion without science is crippled. Pero pag relihiyon na walang siyensya, ito'y pilay, walang magagawa.
Kaya hindi lang tayo dapat makadiyos. At dahil tayo makadiyos, mahilig tayo sa salita lamang ng Diyos na pang-espiritual. Dahil ang science ang magtuturo sa atin sa katotohanan ng ating mundo, para ito'y gumanda, maayos, importante din yon. Kaya kailangan siya magkaisa. Ito ang sinasabi ng Divine Principle. Kailangan mag-unite, mag-harmonize ang science at religion. Ano nangyari sa mundo natin? Naging masyadong makamoderno tayo. At ang science ay tumakbo ng napakabilis sa kanyang development. Pero kung titingnan natin, kahit na napakaganda ng ginawa na itulong ng science sa atin, maraming problema na ginawa rin ng science. Pollution, di ba? Naimbento ng taong internet para mas madali ang komunikasyon, pero hanggang ngayon, kahit magkapitbahay, hindi nagpapansinan. Di ba napapansin nyo? Kaya ang ibig sabihin, marami mang naitulong ang science, kulang ang naitutulong ng science kung science lamang. Kaya kailangan din natin ng religion. Pero anong nangyari sa religion? Marami rin problema. Una, maraming religion, hindi na nila kayang ipaliwanag ang mga problema ng mundo. Pangalawa, ang kanilang sinusugod ay yung tungkol sa kanilang sariling doktrina at ritual. Kaya ito ang dahilan nagkakaroon ng away sa mga relihiyon. Debate. Hindi lang debate, minsan umaabot yan sa pagdanak ng dugo at karahasan. Sa pangalan ng Diyos, di ba? Napakalungkot isipin na parehong relihiyoso, naniniwala sa Diyos, nagtuturo ng pagmamahal, pero pagdating sa diskusyon tungkol sa relihiyon, hindi sila magkasundo, nag-aaway sila. Nakakita na kayo ng debate ng dalawang relihiyon? Nakarinig na kayo ng ganon? O kaya mga tao na nag-aaway sa, dahil sa relihiyon. And then pag nag-away ang mga relihiyon, nagdadamayan pa yan ang mga kamag-anak. And then kahit na hindi naman dapat silang madamay, nadadamay sila sa karahasan, nadadamay sila sa marami. Kaya sa kasalukuyang panahon, makikita natin, ang daming relihiyon. Hindi tayo nagkulang sa relihiyon. Pero kahit ang daming relihiyon, tuloy pa rin ang kaguluhan ng mundo. Diba? Napakalakas ng impluwensya ng simbahan sa Pilipinas. At ang dami nating itinuturo na kabutihan. Pero ang problema, ito nga, marami pa rin tayo problemang lumalabas. Kaya hindi sapat na relihiyon lang, lalo na sa makabagong panahon. Kaya ito ang sinasabi ng Divine Principle. Kailangan natin o dumating na ang tamang panahon para sa isang bagong pahayag, bagong revelation galing sa Diyos. Ang revelation na magpapaliwanag sa atin sa maraming mga katanungan ng buhay. Even yung mga tao nakagraduate ng kolehiyo, nakatapos ng masteral degree, pati yung mga taong mga Naka-doctor degree. Pati yung mga nasa posisyon, marami silang mga katanungan sa buhay na wala na silang sagot. Kunyari, tungkol sa Diyos. Marami ng mga tao hindi naniniwala sa Diyos. Pag-usapan natin yan later. Purpose of life, origin of evil, saan nanggaling ang kasamaan? Alam niyo ba kung saan nanggaling? Kung narinig niyo na yung Divine Principle, alam niyo na. Pero hindi ito maliit na bagay, napakahalaga. Sapagkat ngayon, ang mga matatalinong tao sa mundo, hindi naniniwala sa Diyos dahil hindi nila maipaliwanag kung saan nanggaling ang masama. Ganito sila mag-isip. Kung sinasabi niyo na totoong may Diyos at ang Diyos ay mabuti, eh bakit ang mundo ang gulo-gulo? At saka kung kapangyarihan ng Diyos, ba't hindi niya pinipigilan ang kasamaan? At saka kung talagang matalino ang Diyos, ba't wala siyang solusyon? Hindi ba? Ganyan mag-isip ang mga pilosopo, yung philosophers. So, paano niyo sasagutin yan? Kaya ito ang mga nilalaman ng bagong pahayag ng Diyos sa tao. Ang tinatawag na basic questions of life. Ano ang kasaysayan? Saan papunta? Ano ang mga dahilan ito'y sumusulong o kung bakit ito'y umuulit? Dapat siya mga matutunan natin. Ano ang magiging buhay natin pagkatapos ng buhay dito sa mundo? Sino naniniwala na siya ay pupunta ng spirit world pagkatapos ng panahon dito sa lupa? Lahat tayo? Hindi. Lahat o hindi? Hindi lahat. Ang ibig ko sabihin, realidad na ang tao'y mabubuhay, pero hindi tayo panghabang panahon. Ibig sabihin, lahat tayo magiging six feet under the ground. Pero hanggang doon lang alam natin, tayo mamamatay at tayo pupunta kung saan na hindi natin alam. Kailangan maintindihan natin sa makabagong panahon. Pangalawa, kung bakit natin kailangan ang bagong katotohanan para magkaisa ang relihiyon at filosofiya. At ang pinakapangunahing dahilan kung bakit hindi makakaisa ang filosofiya sa relihiyon ay dahil sa question ng evil. Saan ang galing yan? Kailangan natin gumawa ng bagong katotohanan. Hindi gagawa. Yung kailangan natin magkaroon ng bagong katotohanan na magpapaliwanag sa mga turo ng filosofiya at saka ng relihiyon na magkaisa. Kasi kung hindi, ang labas ng mga religious people, para silang mga mabababaw na parang bulag sa pananampalataya. Pero ang filosofiya, napakalalim na pag-unawa. Ito ang kailangan ng mundo natin.
Ang pagkilala sa Diyos na hindi siya pang isang simbahan. Anong simbahan mo? Anong relihiyon mo? Hindi porkit magkaiba kayo ng simbahan at relihiyon, magkaiba na rin ang Diyos nyo. Papakita natin mamaya na ang Diyos ay pangkalahatan. Sa palagay nyo ba si Allah, iba yan sa kay Yahweh o pareho lang? Pero ngayon, parang ang tingin ng tao, magulo. Iba yung Diyos ng mga Muslim, iba yung Diyos ng mga Hudyo, iba yung Diyos ng mga Kristiyano, et cetera. Hindi exclusive. Hindi mo pwedeng sabihin ang Diyos ay nasa simbahan mo lang. Hindi mo pwedeng sabihin ang Diyos ay nasa relihiyon ko lang. Ang tamang pag-unawa na magbubuo ng pamilya ng Diyos muli ay kapag ka nagkaroon tayo ng pangkalahatang paraan ng pagtingin sa kanyang being, no? Kaya kailangan natin makahanap ng paraan para ang lahat ng relihiyon ay magkaisa. Ayon sa isang pag-aaral, na lahat ang relihiyon pare-pareho ang itinuturo, setenta porsyento. Pero bakit nagkaroon ng trenta porsyento pinagkakaiba? Dahil daw sa tinatawag nating mga interpretation. At saka yung mga pinanggalingang basa, bansa, iba-iba silang mga origin. Kaya nakarinig na ba kayo ng religion na masama? Meron bang religion na masama? Walang masamang relihiyon. May mga tao na hindi nagpa-practice ng kanilang religion. Ito ang nagpapasama sa religion, hindi mismo. Nakarinig na ba kayo ng religion na nagsasabing magnakaw ka ng bangko, pumatay ka ng tao, o kaya mangalunya ka? Wala. Laging tinuturo ng relihiyon, pare-pareho, pag-ibig sa kapwa, pagtulong, serbisyo. Di ba? Pwede bang sabihin na sa simbahan ko lang may turo ng pag-ibig ng Diyos? Hindi. Pwede bang sabihin na ang pagtulong sa kapwa ay turo lang ng iyong simbahan? Hindi. Ito ang natutunan ng lahat ng mga tao, maging anuman ang relihiyon nila. So dapat hanapin natin kung saan tayo nagkapare-pareho. Pero ang pinapilit natin, hindi tayo magkapareho dahil magkaiba tayo ng paniniwala. Sa Kristiyano, sa Pilipinas, mahigit na apat na raan ang grupo. Iba-iba yan. Nakarehistro. Iba pa yung mga hindi nakarehistro. Ang nakapagtataka dito, iisa ang Biblia. Iisa ang Panginoon. Pero apat na raan ang simbahan. Paano nangyari yon? At hindi sila nagkakasundo. Mag-aaway sila. Magdidibate sila. Hanapin natin yung paraan na magkaisa, magkasundo. Yung tinatawag na universal values. Hindi yung pinagkaiba. Paano ba talaga ang tamang binyag? Wisik, lublob, buhos? Paano ba? Maliliit na bagay yun eh. Hindi ba? Pero pag sinabi kunyari, magmahalan kayo, universal yon.
Kaya dapat hanapin natin. Ito ang dahilan, involved din tayo sa interfaith. Kaya ang tawag natin sa blessing, interfaith blessing. At makakita kayo ng mga nakahilerang iba-ibang relihiyon doon na nagtuturo at nagdadasal. Pangatlong dahilan kung bakit kailangan natin ng bagong katotohanan, para magkaisa ang relihiyon at science. Sa panahon na napakabilis ang takbo ng siyensya, kailangan sumasabay din ang development ng relihiyon. Hindi pwede tayong maging isang ideal world kung ang ating gagawin ay sa pamamagitan lang ng development ng science. Kaya naipaliwanag kayan kanina sa mga discussion. Kaya anong pipiliin mo? Hindi yung pipiliin. Kailangan humanap ka ng paraan para magkasundo yung dalawa. Science o religion? Ito naman, science versus religion. Sinasabi ng religion, sila ang may tamang paliwanag. Sinasabi ng mga scientists, sila ang may tamang paliwanag. Tama man sila, hindi sila ang may-ari ng kabuuan ng katotohanan. Dahil ang tao ay may dalawang aspeto, dalawang katotohanan ang kailangan, ang science and religion ay dapat magkasundo, hindi magkaaway, hindi magkatunggali na parang mas magaling yung isa dun sa isa. Hindi ganoon. Kailangan silang magtulungan. Ito ang isa sa mga pinakamalaking issue kung bakit naghiwalay ang science at religion. Alam niyo ba ito? Yung tinatawag na evolution. Nanggaling ba kayo sa mga unggoy? Naniniwala kayo doon? Yan ang tinuturo ng evolution. Ang problema, maraming taong sa religion di naniniwala, pero may ebidensya daw ang mga scientists na ang tao daw ay nanggaling sa mga unggoy. Narinig niyo na yung kwentong yan? Evolution. Sabi kasi ng creation, hindi. Hindi kami nanggaling sa unggoy. Kami ay linikha sa imahe, sa wangis ng Diyos. So magkaiba na yan kaagad. Kaya ito ang dahilan nagkahiwalay ang science at religion. Pero may paliwanag na scientifico at may paliwanag na pwedeng tanggapin din ng mga religious people ang evolution at creation.